Paano kung isang gabi naglalakad ka pa uwi galing trabaho, biglang may humila sa'yo? Tinutukan ka ng kutsilyo, sa takot mo, sumunod ka. Dinala ka sa isang bahay na hindi ka pamilyar. Walang nakakita, walang nakarinig. At sa loob ng malamig na silid na yon, isa lang ang nasa isip mo, makatawag ng tulong. Nagkaroon ka ng pagkakataon tulad nito. Nakatawag ka, nakapagsumbong ka sa one one two, ang emergency hotline ng South Korea. Pero hanggang doon lang pala. Dahil ang tulong na inaasahan mo, dumating, pero huli na. Isang krimen na yumanig sa buong South Korea, nagpalabas ng galit ng tao, at muling binuhay ang tanong na matagal nang pinipilit kalimutan. Dapat pa bang ibalik ang bitay? Ito ang kwento ng Suwon Murder Case.
In the shadows, truth will rise. In whispers and bloodstained lies. From east to west, the secrets unfold. True Crime Asia, the stories told. Real stories, real crimes. This is True Crime Asia.
Ang Suwon, isang lungsod sa timog ng Seoul, South Korea. Bahagi ito ng Gyeonggi Province at tinaguriang isa sa mga pinakamodernong lungsod sa rehiyon. Dito mo matatagpuan ang UNESCO World Heritage Site na Hwaseong Fortress, mga university campuses, high-rise apartments at makabagong tech hubs. Matao, masigla at ligtas. Isang lugar na hindi mo aakalain magaganap ang isa sa pinakakarumaldumal na krimen sa kasaysayan ng bansa. Krimeng hindi malilimutan kailanman.
In the shadows, truth will rise.
April one, two thousand twelve, Linggo, sa lungsod ng Suwon. Tahimik dahil sa karamihan ay nagpapahinga para sa susunod na araw. Pero sa katahimikang ito, may isang babaeng twenty-eight anyos ang naglalakad pauwi mula sa isang mahabang araw ng trabaho. Pumapasok siya sa iskinitang karaniwan niyang nilalakaran papunta ng kanilang bahay. Ang hindi niya alam, ng gabing may mga matang nakatingin sa kanya mula sa dilim.
Habang binabaybay niya ang nasabing iskinita, wala sa kanyang isip na may sumusunod sa kanyang isang lalaki. Patuloy siyang naglalakad hanggang marating niya ang madilim na bahagi ng iskinitang iyon. Pagdating niya sa dilim, bigla siyang hinablot. Tinutukan ng kutsilyo. Sa takot, wala siyang nagawa kundi sumama. Dinala siya sa isang maliit, maruming silid na walang bintana. Walang maaring maging saksi. Walang maaring makarinig. Ngunit ang babae, hindi agad nawalan ng loob. Nang sandaling lumabas ang salarin, agad niyang kinuha ang kanyang cellphone at nagdial sa emergency police hotline one one two.
일일이 경찰입니다. 말씀하세요.
네, 여기 목골놀이터 전에 집인데요. 저 지금 성폭행 당하고 있거든요.
목골놀이터요?
네, 목골놀이터 전에 집인데 어느 집인지 모르겠어요.
어, 지동이요?
네, 지동초등학교 좀 지나서 목골놀이터 가는 길쯤으로요.
선생님 핸드폰으로 위치 조회 한 번만 해볼게요.
네.
저기요, 지금 성폭행 당하신다고요?
네, 네.
자세한 위치 모르겠어요?
Hindi niya matukoy ang kanyang exact location dahil hindi naman niya alam talaga kung saan siya eksaktong dinala. Pero sinabi niya na ang bahay ay matatagpuan sa pagitan ng isang pampublikong playground at isang elementarya sa Jidong area. Pero paulit-ulit pa rin siyang tinatanong ng operator ng eksaktong address. Sa halip na itrack ang kanyang location sa pamamagitan ng tawag na iyon para agad na makapagpadala ng tulong, tinanong pa siya kung kilala niya ang salarin na sinagot niya ng hindi at nakiusap siya ng agarang aksyon. But unfortunately, ang kausap niya paikot-ikot lang ang pagtatanong sa kanya. Nasabi rin niya na kaya siya nakatawag ay dahil lumabas sa kwarto ang kumuha sa kanya. Tinanong pa siya ng operator ng ganito.
들어갈 때 다시 한 번만 알려줄래요?
Maya-maya, maririnig sa telepono na may marahas na nagbukas ng pintuan at kasabay nito ang paghingi ng biktima ng paulit-ulit na patawad dahil nahuli siya nitong humihingi ng tulong.
아, 잘못했어요. 아저씨 잘못했어요.
여보세요? 주소 다시 한 번만 알려주세요.
Binaba ng biktima ang cellphone, ngunit hindi ito pinatay sa pag-asang matatrak ng pulisya ang kanyang kinaroroonan sa pamamagitan ng kanyang telepono. Nagpatuloy ito ng ilang minuto habang nakikinig ang operator sa kabilang linya at patuloy na nagtatanong ng kanyang eksaktong lokasyon. Humaba pa ito ng ilang minuto hanggang mawala na ang tawag. Sa dulo, maririnig ang operator na sinasabing, Away mag-asawa lang ito. Sabay baba ng telepono. Ano ba ang nangyari noong gabing iyon na nauwi sa ganitong sitwasyon? Balikan natin ayon sa report ng pulisya. Pauwi na ang salarin na ang pangalan ay Mister Wu. Galing siya sa isang tindahan kung saan bumili siya ng kanyang makakain. Hindi alam kung siya ay nakainom o hindi. Pauwi na siya nang may makabangga sa kanyang babae na tawagin nating Miss G. Agad namang itong nagsorry pero hindi ito tinanggap ni Mister Wu. Instead, nagalit siya at kung ano-ano na lang ang sinabi niya dito. Pinagbantaan pa niya ito. Hindi ito sineryoso ni Miss G. Ang hindi niya alam, sinundan na siya. Alas diyes y medya ng gabi, hinatak siya sa dilim. Sa una lumalaban si Miss G, pero malakas si Mister Wu kaya naman naipasok siya sa bahay. Sa loob, gusto na siyang gahasain pero nanlaban pa rin ang babae. Narinig ito ng mga kapitbahay pero binaliwala nila dahil ang isip nila, away mag-asawa. Ayaw nila makialam. Samantala sa loob ng bahay, sa inis ni Mister Wu dahil hindi niya magawa ang gusto niya, lumabas siya sandali ng kwarto at nagpunta ng C R. Ang ginawa ni Miss G, nilak niya sa labas ang pinto ng C R. Kaya lang, hindi naman siya makalabas ng bahay. Kaya naisip niyang tumawag sa emergency hotline. Baka sakali, matulungan siya. Ang kaso, hindi siya natulungan. Palabas na ng C R si Mister Wu nang malaman niya na nakalock siya sa C R. Kaya naman pinilit niya itong buksan. Ito ang ingay na narinig sa telepono. Nahuli niya si Miss G na tumawag sa pulis. Lalo ito nagalit. Hindi na nga niya nagawa ang gusto niyang gawin sa babae. Tumawag pa ito ng pulis. Sa sobrang galit ni Mister Wu, kumuha siya ng wrench at pinukpok niya ito paulit-ulit kay Miss G. Hindi pa nakontento, sinakal pa niya hanggang sa mamatay si Miss G. Hindi na nalaman kung ginahasa si Miss G pero ang tiyak, anim na oras niyang pinagputol-putol ang katawan nito. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi dalawang daan at walumpung piraso. Pagsapit ng alas singko ng umaga, lumabas si Mister Wu para bumili ng plastic. Gusto niya sanang bumili ng large size na black plastic bag, pero walang available. Kaya blue na lang ang binili niya. Doon inilagay niya ang pira-pirasong katawan ni Miss G.
Alas onse ng tanghali kinabukasan, labintatlong oras pagkatapos ng tawag ni Miss G sa emergency hotline, saka dumating ang mga pulis. Nakita nila ang paglalagay ni Mister Wu ng katawan ni Miss G sa mga plastic bag. Labing apat na plastic bag ang nakita nilang may laman ng pira-pirasong katawan. Nakakalungkot. Kung dumating lamang ang mga pulis pagkatapos tumawag ni Miss G, malamang hindi niya naranasan ang ganitong karumaldumal na pagpatay. Agad na dinakip si Mister Wu, construction worker sa South Korea, isang Chino na napunta lamang doon para sa trabaho noong September two thousand seven. Ipinanganak siya noong nineteen seventy. May asawa at anak na naiwan sa China. Regular siyang nagpapadala ng pera sa pamilya. October twenty ten nang mapunta siya sa Suwon. Ayon sa mga kapitbahay, tahimik lamang itong namumuhay. Pero ang pamilya ni Miss Chi ay humiling na mas malalim na investigasyon. Hinihinala nila na ito ay nagtatrabaho sa isang sindikato na nagbebenta ng lamang loob sa China. Patunay nito ang iba't ibang lagari in different sizes na nasa kanyang tahanan. Isa pa ang paraan ng pagkakahati-hati ng katawan ni Miss G na parang sanay na ginagawa. At ang huli ay laman ng kanyang cellphone na binura simula noong December two thousand eleven hanggang February two thousand twelve na hindi niya maipaliwanag. Ngunit hindi naman ito napatunayan. June fifteen, twenty twelve, hinatulan ng kamatayan si Mister Wu ng Suwon District Court. Ngunit makalipas ang ilang buwan, noong October eighteen, twenty twelve, binawi ng Seoul High Court ang desisyon at binaba ang sentensya sa habang buhay na pagkakakulong. Ito ang nagpagalit sa mga tao at sisihin ang pulisya sa kabiguan nitong agarang rumesponde sa emergency call ng biktima. Isang pagkukulang na ayon sa kanila ay maaring nakapigil sana sa karumaldumal na krimen. Tinangka rin ng pulisya na pagtakpan ang tunay na nangyari. Ayon sa kanila ay tumagal lamang ng isang minuto ang tawag ni Miss G. Ngunit sa ginawang pagsisiyasat, halos anim na minuto ang tinagal nito.
Maging ang naging paraan ng kanilang paghahanap ay na-question din. Dahil sinabi ni Miss G ang lugar na kung saan siya pwedeng hanapin. Ngunit imbis na doon maghanap ang mga pulis, mas pinili nilang lumayo ng apat na raang metro dahil ayaw nilang makaistorbo sa mga taong natutulog. Hindi rin nila binuksan ang mga wangwang na nakalagay sa kanilang mga sasakyan, as if hindi ito isang emergency situation. Dahil dito, naghain ng kaso ang pamilya ng biktima laban sa Estado. three hundred sixty-one million won, katumbas ng humigit kumulang na three hundred twenty thousand six hundred dollars ang hininging danyos ng pamilya sa isinampang kaso sa Seoul Central District Court. Kinuwenta ito batay sa taunang kita ng biktima, mga gastos sa pagpapalibing at sakit na dinanas ng pamilya sa matinding trauma ng insidente. Noong buwan ding iyon na naganap ang krimen, naglabas ng pampublikong paghingi ng tawad si nooy hepe ng pulisya na si Chon Ho at kusang bumaba sa kanyang posisyon bilang pag-ako ng responsibilidad. Ang mga pulis na sangkot sa kaso ay pinatawan din ng karampatang parusa. Ang biktima na si Miss G ay lumaki isang pangkaraniwang pamilya. Ang tatay niya ay isang laborer at ang kanyang ina ay nagtatrabaho sa isang restaurant. Napilitan siyang magtrabaho habang nag-aaral upang makatulong sa kanyang pamilya. Nangarap na balang araw ay maiaahon niya ito sa hirap. Isang pangarap na sinira at tinuldukan ng isang karumaldumal na krimen. Ang Suwon Murder Case ay hindi lang kwento ng karumaldumal na krimen. Ito'y salamin ng pagkukulang, kapabayaan at isang sistemang huli nang gumalaw. At habang ang mamamatay tao ay nabubuhay sa likod ng rehas, ang boses ng biktima ay patuloy na sumisigaw mula sa isang tawag na hindi nasagot sa oras ng kailangan. Ito ay kwento ng isang krimen na sana'y napigilan kung may nakinig lamang. Isa na naman pong istorya mula sa True Crime Asia. Maraming salamat po.